Saro sa mga job order employee kan Tabaco City Hall si Christian. Sa kamawotan na manirbihan sa barangay, kinaipuhan niyang maghali sa trabaho. Poon kan Lunes, dai na siya naglaog sa trabaho. Sabi niya, bilang law-abiding citizen, masunod siya sa mandato kan gobyerno. Habo niya man masayang an pagkakataon na makapagserbi sa barangay niya. Kaya pinili niya nang mag-resign sa trabaho niya sa Office of the Senior Citizen Affairs.
Ngunyan, naghahanap akong part-time. Ta nasanay kaya ako so routine ko baga, mamatang amay, malaog, arog kaito. Kaya ngunyan, dipisil lugod maghanap kay part-time ta short lang baga ang ano samuya. Mabalik man lang kami October na after kang election kung anong result. Pero dai ko aram kung makabalik pa ta kung may posisyon na nakalaog na duman sa office mi.
Sigon kay City Administrator Gerardo Colarina, maabot sanggatos na job order asin casual employees an otomatikong nahali sa trabaho, ini matapos na pilion na magdalagan sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Oktubre.
Nandun pa yun yung slot. Eh, kasi hindi natin maano, baka yung slot nila na naiwan ay mapunuan habang sila'y wala. Wala silang babalikan. Pero kung nandun pa rin, sure, kung lalo maganda naman yung kanilang performance, then they will be, you know, accommodated.
An otomatikong pagkakahali sa trabaho kan mga aspirante sa BSKE 2023 laog sa General Rule sigon kay Attorney John Rex Laudiangco. Aplikable ini sa gabos na kandidato na nagtatrabaho sa gobyerno. Obheto daa kan kasugoan na maibitaran na magkaigwa nin conflict of interest, arog kan posibilidad na magamit sa pangangampanya an ngaran kan opisina, siring man na maibitaran an double compensation.
A job order position or under a contract of service who files a COC shall be considered ipso facto resigned from the office. Kung titignan nyo nga po, bakit yung may tenure sa pamahalaan, yung ating regular employees na may plantilla positions, bakit sila ay automatically resign? Just to prevent this po, yung lahat ng scenarios na nabanggit ko.
Sa mga masunod na aldaw, mapaluwas na nin listahan an COMELEC kan mga kandidato na nagtatrabaho sa gobyerno. Ini ngani maisihan kan publiko na an mga ini an dai na dapat pa naglalaog sa trabaho. An sisay man na magbalgar, pwede sir na madiskwalipikar.
First and foremost, ang obligation po niyan ay nandun sa nag-file ng COC. Kaya nga po yung paglabag po dito, yung election offense na maituturing, ay lumalapat dun sa kandidato, dun sa kumandidato, hindi dun sa office. Why? Una sa lahat po, di ba, gaya na nabanggit ko kanina, wala nang obligation yung opisina na i-terminate sila. Dahil po by operation of law, once they file their COCs po, ay dapat automatically by operation of law, deemed resigned sila. Unfortunately, meron po talagang situation na nagtatago, hindi pinapaalam sa opisina. At ito naman po ay maaari lang malaman nila kapag naglabas din kami ng ating list of candidates.
Mientras tanto, maigot man na pigpagiromdom kan tagapagtaram na maigot pa nindang pigbabawal an pangangampanya na luwas pa sa campaign period na opisyal na mapoon sa Oktubre 19. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.